Mag-slice ako ng pinya. Ayan guys, nabalatan ko na. Kung may lupa lang sana ako, itanim ko sana yung kuha niya, sayang. Made in Philippines to. Na pinya. Ayan, tinatanggalan ko siya ng mata. Kaya slice ko lang ng watermelon. Ayan guys. Oh. Wala kasi kami naiwan kasi doon sa isang bahay nila yung pangkuha ng mata. Ano yun? Pangpalinis ng pinya. Pambalat ba? Kaya yan. Tanggalan ko siya ng mata para hindi siya kuwan. Request kasi ni Bunso, gusto niya daw kumain ng ananas, pinya. Kaya yun. Na, kuwan, tumawag yung nanay niya, nagpa-deliver. Ayan, may strawberry. Ayan. Grapes. Mahaba yung grapes, guys. Oh. Saging. Ayan. Dapat kasi guys, lagi tayo kumakain ng prutas at saka gulay para kuan, healthy yung ating katawan. Ayan. Umorder si Amo, sabi niya masarap yung kuan, sabi niya masarap yung watermelon yung una. Sabi niya, order ako ulit. <laughs> Nakita niya siguro yung kuan, yung video ko. Ayan, tapos na. Ayan. Kunti-kunti lang naman yung kuan guys, kasi hindi rin naman kuan, hindi naman kinakain lahat. Pagka maubos, bibili na naman ng bago. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood guys. God bless us all. Itsura ng inyong lola.